Ayan, so mga kaibigan, mga katungkod, ayan, so galit na si Senator uh, Imee Marcos tungkol sa nangyayaring uh, shortage ng uh, sibuyas dito sa Pilipinas. Ayan. So, isa ito sa mga bagay na hindi natin dapat baliwalain dahil si Senator Imee Marcos ay isang uh, Ilocana, no? Dahil alam niya kung kailan ang uh, harvest time, alam niya kung ano ang tinatawag na gawat sa mga Ilocano. Ayan, so sa administration na ito ni uh, President uh, Bongbong Marcos Junior ay malaki ang opportunity na ibinibigay nito sa mga magsasaka. Okay, dahil sa Senate probe na ito ay uh, inimbitahan nila ang mga farmers, inimbitahan din nila ang ibang mga uh, opisyal ng uh, L G Us na kung saan ay uh, nagpo-produce, no? Kung saan nanggagaling ang malaking produce ng uh, sibuyas. So magtataka kayo kung bakit nagkakaroon ng shortage ng sibuyas. Okay, so dahil sa pag-uusap na ito, nalaman ng karamihan ang pinakatatagong katiwalian sa loob ng uh, Department of Agriculture. Ayan, so tanging mga magsasaka, tanging mga farmers lamang ang makakaintindi. At syempre mga Ilocano dahil sila yung mga tao sa likod ng pagtatanim ng mga sibuyas at iba pang mga pananim katulad ng palay, corn at iba pa. Ayan, so sa pag-uusap na ito, sinabi ng mga magsasaka o grupo ng mga magsasaka at L G U sa Occidental Mindoro na uh, dapat alam din ng Department of Agriculture yung supply and demand. Ang ginagawa ng uh, Department of Agriculture is that kung kailan sila magha-harvest ng kanilang mga pananim kagaya ng sibuyas, saka naman nagre-request ang Department of Agriculture ng importation. So ano ang ibig sabihin nito? Magha-harvest nga sila tapos mag-i-import ka sa ibang bansa. So ano, papatayin ninyo mga kaibigan yung mga aanihin nilang mga sibuyas? So ganito yung gustong iparating ng mga uh, magsasaka, grupo ng mga magsasaka na kung kailan magha-harvest sila, saka mag-i-import ng sibuyas, which is really makes sense. Okay? Panoorin ninyo mga kaibigan at intindihin mabuti yung uh, pag-uusap na ito sa Senate na kung saan ay malayang nakapagsasalita, no, ang mga inimbitahang uh, L G U na kung saan sila yung nagpuproduce ng malalaking sibuyas. Ito si Arturo uh, Silverio, no, uh, isang magsasaka, at uh, si Mister uh, Romel uh, Kalingasan, no. Sinabi nila na sapat naman ang mga supply ng onions. Ang nangyayari kasi ay yun nga, kung kailan panahon ng anihan, saka nag-aangkat, saka nagre-request ng importation ng sibuyas. Okay? Nag-o-offer naman ng uh, storage ang uh, Department of Agriculture, no, para ma-prolong, para tumagal yung supply ng sibuyas. Ang problema ay napaka kakaunti ng equity na nakukuha ng mga magsasaka. So imagine, uh, ten percent equity, napakaliit po yun. So parang pinapatay talaga ng Department of Agriculture mismo ang mga magsasaka natin dito sa Pilipinas. Okay, so ganito rin siguro ang nangyayari sa mga sugar, sa kung ano-ano mang mga pananim. So kinakailangan talagang busisihin, intindihin mabuti kung ano ang nangyayari sa likod ng mga opisinang ito, no? Kagaya ng uh, Department of Agriculture, may malaking uh, korupsyon dito. Yan mga kaibigan, yan yung nakikita ko dito, napakalaki ng korupsyon sa likod ng Department of Agriculture. So malinaw po na malinaw dito yung mga sinabi ni Mister Romel Kalingasan at ni uh, Arturo uh, Silverio, no, na kaya nilang supplyan, no? Sa Occidental Mindoro pa lamang po sila. E paano pa sa mga uh, ibang L G Us, sa ibang mga municipality, sa ibang lugar na kung saan ay nagpo-produce ng napakalaking uh, tone-toneladang mga pananim. Palay, yan, sa Nueva Ecija, uh, Batangas, Ilocos, uh, at sa iba pang mga lugar. Ayan. So, napakatapang at napakatalino ng paliwanag na ito ni Mister Romel uh, Kalingasan at uh, ni Mister Arturo uh, Silverio. So, pakinggan po natin yung kanilang pag-uusap sa Senate Probe, no, tungkol sa sibuyas. So, bakit kinakailangan tayong makialam at manood at intindihin mabuti ang bawat pag-uusap na ito? So, dahil malalaman natin kung paano minamanipula ng isang departamento, no, ang opisina no, na kung saan ay nakakakuha sila ng may malaking uh, halaga ng uh, corruption. So, ang nakita ko lang dito mga kaibigan na sa final note na dapat hindi ganun. Kung kailan mag-aani ng mga pananim, saka mag-i-import, really makes sense. Diba? Really makes sense. Mag-aani ka nga, eh, bakit mag-i-import ka sa ibang bansa? So, kung panahon ng gawat, yun, doon ka mag-aani. Dahil gawat yun. Dahil iba naman ang pananim on that time. So, may corn, may palay, at iba pa. Diba? So, ayun lang. It's about optimization. Optimization of the produce ng mga farmers. So, kung panahon ng gawat, iyon yung mag-i-import. Kasi iba ang ipoproduce ng mga magsasaka during those gawat period. So, kung panahon ng sibuyas, mag-aani ng sibuyas, hindi ka dapat mag-import. Kung panahon ng palay, hindi ka dapat mag-import ng palay. Kung panahon ng mais, hindi ka dapat mag-import ng mais. Dahil yun yung aanihin mo. Mag-i-import lamang tayo, no, kung panahon ng gawat. Okay? Dahil yun yung mga panahon na kung saan ay walang maipuproduce na produkto ang mga farmers. So maliwanag lamang po yun na uh, senaryo, no? Na tanging mga Ilocano, no, karamihan ay nakaka ang nakakaintindi rito ay mga Ilocano lamang. Dahil sila yung uh, nagsasaka, sila yung nasa bukid. So yun lang mga kaibigan, mga katungkod, panoorin natin ang pag-uusap na ito sa Senate Prove tungkol sa sibuyas.
Mula pa tayo sinilang, taon pareho yan. May ani tuwing summer. Yung March at April, mulat sapul, yan na talaga yung major na anihan. Tapos tatawirin mo hanggang December, January para sumunod na anihan sa ending ng January sa Pebrero. Di ba? Taon-taon na linikha ng Diyos, ganyan na. Eh, bakit kayo lang ang hindi nakakaalam nun? Ang D A lang ang hindi nakakaalam. Maraming Ilocano rito, taga Bayambang. In fact, sa Ilocano, yung taghirap na period na yan, matapos ang Abril, meron nga kaming pangalan para sa Agosto, September, di ba? Ang tawag, gawat. Tiyempo tigawat, kasi wala nang ani. Isipin mo, yan ang patay na mga buwan. Eh, nasa kultura na yan, daan-daan taon. Ganyan naman talaga ang pinapala natin. Bakit hindi ninyo alam?
Madam.
Ma'am, if I may add po, uh, at, at that time, ma'am, uh, at galing din naman po sa stakeholders yun, ang comment po nila is pag nag-issue kami at that time, ay hindi po, hindi po ma'am.
So, kasalanan ng magsasaka.
Uh, what I'm saying, ma'am, is nagda-dialogue po kami. That's why, and, and at that time po, apo, at that time, ma'am, is, I'm sorry.
And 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 parang may commitment may commitment from them to produce. May commitment sa kanila na may sibuyas sa September.
Uh, ma'am, meron din naman po, ang sinasabi din po naman nila, ang sinasabi po nila, meron pong ano, off-season na production. Kaya rin po kami hindi nag-issue ng S P S I C was,
Aasahan mo yung palusot para ma-cover ng buong buwan at buong season ng gawat na tinatawag?
ah, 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 ma'am, ma'am, if I, if I may lang din po, ang, ang concern po, ang main concern ng farmers was, if nag-issue kami ng S P S I C at that time, ay babahain yung market. Ah, ah, so yun po yung ano, yun po yung main ano, and nakita naman po ma'am, during September, October, November, we ramped up anti-smuggling efforts po para po mapigilan, and, and this was also, I don't know po kung ano po ang ano ng ating mga farmers dito. Aha.
Eh, pero kasi parang babalikan ko lang ah, hindi kayo nag-import. Alam naman natin na may short, 'di ba parang given fact, may shortage talaga tayo sa production. Tama po ba? It's just a question of timing ng importation.
Nga ng mga taga taga Mindoro. Basta lang daw sila bigyan sila ng ano ng ah, cold storage, kaya nila i-produce lahat ng kailangan natin eh. O pinapangako na sa inyo eh.
Eh, nga from one hundred kilometers away.
O.
Madam Chair, Ma- Madam Chair, yun ang tanong ko kay Mister Silverio eh. Yung sinabi mo kanina, gawin yan. Eh, two hundred seventy thousand metric tons ang recorded uh, demand ng uh, red and yellow onions ng Department of Agriculture.
Kaya po, kaya. Kaya po.
Kaya ng probinsya ninyo?
Opo, kasi po ang nangyari po kasi, hesitate lang ang aming mga farmer na magtanim kasi nga pagdating ng tuwing anihan, pinapatay kami.
Hesitant lang. Okay. So itong eighty-three thousand metric tons na recorded na production ninyo, hindi pa yan yung full potential ninyo.
Hindi pa, hindi pa po, yung natatapon pa yan, mayroon pa natatapon.
Grabe pala. Sa province lang pa.
Ah, uh, Madam Chair, hindi ako naniniwala na may shortage sa mga storage. Bakit po? Bakit nilalabas nila ang sibuyas sa storage, ganyan kahaba ang tubo ng ng uh, sibuyas. Kinakat na lang yon sa ibibiyahe dito, kung saan man. Tinatago talaga po nila yan. Amakin mo, kinokontrol nila, sibuyas ilalabas ganyan kahaba ang tubo na sibuyas.
Kinokontrol talaga.
A- a- ako, I, I am heartened with what I have, I have heard from Mister Silverio, ah, representing just one province, Mindoro Occidental.
Yes, sir.
eighty-three thousand metric tons ang official recorded production yung sinasabi nyo, wala yan, hindi pa yung full potential. Kaya nyo with the proper motivation and support, two hundred seventy thousand nationwide demand, kaya na isang probinsya i-supply. Is, that, that is the productivity of the Filipino farmer, uh, Madam Chair, na kailangan suportahan pala talaga natin itong uh, kahit one province lang kaya.
Kasi po ako ang
So, ngayon, ah, sige sir.
ako po kasi ako po kasi ang chairman ng uh, Provincial Cooperative Development Council ng Occidental Mindoro. Kaya alam ko po yan. Kasi nagbi kasi lahat ng uh, lahat ng kooperatiba sa Occidental Mindoro, ako po ang chairman ng probinsya.
Sige po. K- kasi, at, at, eighty-three, kasi kahit i-doble lang ninyo yung ano, eighty-three, i-doble ninyo, tapos na eh. Tapos na eh, kasi may other provinces pa tumutulong eh. So,
Yung Oriental Mindoro po, marami na rin ngayon, yung Oriental.
what is
Ang sinasabi ko po yung Occidental lang.
Oriental, oo. Oo, opo, opo.
Yung Oriental po, nagagaya na rin sa Occidental. Yung uh, particular yung kwan, Bulalakaw.
Mister Kanunyasan, municipal ka, you back, you share the same sentiment or confidence ni Mister Silverio?
Yes po.
Ah.
As per records po namin last year na three thousand two hundred eighty-five uh, hectares. Kung ang average yield lang po namin sa pinakamababa, kinompute po namin twelve tons per hectare.
Ah.
Yun po, yung, uh, yung hinarvest po namin last season ay two months consumption na po ng buong Pilipinas sa San Jose Occidental Mindoro pa lang po. Eh, ang laki pa po ng potential area ng Occidental Mindoro. Pero ilang bayan pa po ang nagtatanim o ilang municipality pa po. Tapos andyan pa po yung dating kinikilala natin ng Nueva Ecija, Pangasinan, Ilocos Norte. Kaya po hindi po kami naniniwalang magkaka- magkaroon ng kakulangan ng sibuyas. Ang kulang lang po ay suporta nasa national government.
Ito, Mister
Alam, alam niyo po, sabi ko nga po, ang figures po natin andyan. Pagdating ng June, July, August, umikot ka sa buong Pilipinas, wala pong nag-harvest kahit isang magsasaka ng sibuyas. Ang sibuyas po natin ay matatagpuan sa mga cold storage facilities lamang. Kung talaga po katulad namin, ang support namin sa national government sa pagbigay ng tamang datos, kahit po mga, mga nakaimbak sa mga bahay, binibigay po namin ang datos, number of bags, yung mga existing cold storage ay mga ice plant po sa amin. Binibigay po namin sa amin pong partner na Mimaropa Region ng Department of Agriculture para magamit po ng national government. Sana nakapag ano na po sila, nakapag-inventaryo ng lahat ng facilities ng atin pong uh, cold storage. Ilan bang bags ang laman po niyan sa buong Pilipinas na existing na cold storage facilities? Then kung nakuha po natin ang tamang datos na yon, Compute na po tayo ng supply and demand outlook po natin. Alam natin anong buwan tayo magkukulang kasi alam na po natin, sinasabi niyo nga po, twenty-one thousand metric tons ang ating konsumo sa loob ng isang buwan. Eh, nako-compute po pala natin ang ating po konsumo pero yung supply hindi po natin kayang computein. So dapat po, makompute po natin yung demand and supply para sa ganon, alam po ninyo kung kailan po kayo mag-i-issue ng importation permit. Hindi yung kung kailan po kami nag-uunti-unti na mag-harvest, saka po kayo mag-i-issue. Papatayin nyo po talaga kami. Papatayin nyo.
Ito, uh, Madam Chair, ito, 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 Madam Chair, itong um, yung ma, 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 ano yun, ah, malayang pananalita ni Mister Kalingasan, Mister Silverio sa hearing natin, hindi ba pinapatawag ng D A? Ganyan din ba ka laya ang mga sinasabi ninyo? You really, you really, you really tell what, you really say what is in your mind?
Opo, opo, pag ako, duma, ako, ako po yung nag-attend sa patawag ng D A, talagang sinasabi ko po yun.
Oh.
Kasi ang D A doon sa amin, namimigay ng, ng pagdating ng uh, taniman, namimigay yan ng kuwan, ng buto na sibuyas. Bibigyan kami ng mga buto. Pagdating ng ani, walang bibili. Paano yun? Ang kanilang puhunan, buto lang. Eh kami, paano? Ang gastos namin, inutang namin sa dahilan sa E C P C. Salamat po sa D A. Pero ang E C P C ngayon, halos ayaw na magpautang sa amin. Bakit? Hindi kami nakakabayad. Bakit hindi kami nakakabayad? eight pesos per kilo. Maawa po kayo sa mga kasama ko sa Occidental Mindoro.
Eh, kasi Madam Chair, ganito, itong very short na usapan natin, parang nakakaroon na tayo ng idea na kaming mga, hindi naman, hindi naman ako nakafocus lang sa agriculture eh. Iba-iba pang inaaral din namin. Ang D A, uh, experts in agricultural uh, matters. Anong year established ang D A? Ilan taon na yung Department of Agriculture? Mga seven, ilan yung anniversary nyo? Ano na sinelebrate niyo? eightieth, eightieth year? ninetieth year? Ano na? Ah, one hundred plus na daw. So, so inaasahan namin na when, when you hear, when there is an honest to goodness dialogue, ay, ang bilis yun dapat i-process. Kami, process namin ng one hour and a half, two hours, two hours. Parang binsido kami. D A with a hundred years of experience, with an honest to goodness dialogue with stakeholders, how do you process the information that you get? I mean, ang issue, cold storage space allocation, that is an issue. How come more of